Hello, magandang morning sa inyong lahat. Kumusta kayo? Eto, papasok na po ako at uh, naka full gear na po ako. Yan, naka-uniform po ako ngayon kung makikita nyo. Ayan, ito yung sinukat ko kagabi. So, ano ba? Nakikita ba nyo? Ayan. Ito. Ayun, at uh, naway itong araw na ito ay uh, lagi tayong uh, pagpalain ni Lord at uh, matapos ang isang araw ng walang problema. Mag-iingat po kayo dyan, uh, ano man ang inyong ginagawa. Ayun po. So yun, dito na po ako ngayon sa trabaho ko at kung nakikita nyo, ito po yung planta ng kumpanya namin, napakalaki. At ang sabi, dito sa Dublin, sila yung pinakamalaking uh, planta dito. Although maraming uh, ready mix, sila po yung uh, malaki yung planta. At kung para dun sa nakakaalam, yung mixer nila, ang maximum po na nilalagay ay uh, four cubic. Ganun po kalaki yung uh, sa mixer nila, yung laman ng mixer. So yun po, at uh, pupunta ako sa kantin. Ayan po yung kantin kung nakikita nyo, ito yung toilet. So mamaya pa po ako pupunta doon sa office ko at busy pa. So yun. So yun, break time ko po ngayon, alas diyes hanggang ten thirty. Ayan, may hawak akong pagkain. Break time po tayo. Ito, kung nakikita nyo yung area, uh, malaki po yung area namin dito. Ito yung kantin namin. Ayan. So hindi ko na po kukuhanan. So ayan, yan yung workshop namin. At uh, medyo busy kami. Kasi may uh, inspection itong uh, truck namin para sa C B R T. Dadalhin para i-renew. So kailangan bago dalhin doon ay uh, kami muna magche-checks. Magche-check sa ilalim under chassis kung ano yung uh, problema para hindi na mag uh, back job o para hindi ma-reject yung uh, pagrehistro kapag uh, dinala na sa C B R T. Ayan. Ayun, uh, kakatapos ko lang gawin itong truck at uh, ilalabas ko na po. So ito yung truck na to ay uh, may mga camera sa gilid, sa unahan, sa dalawang gilid sa unahan meron din at sa hulihan. Ayan. Scania po ito.
Ayan. Ako lang kasi pumasok ngayon Sabado. Ayan. Ayan po yung camera. O yan, uh, nilalabas ko na po yung truck na mixer para malinis na dito sa workshop. Masakit sa mata kapag uh, nakaparking dito. <laughs> Bale, apat na araw pa lang po ako ngayon dito sa kumpanya na to. Kalilipat ko lang. Medyo maraming trabaho po ngayon. Dalawang truck yung ginawa ko. At uh, yung isa natapos na. So, kailangan, kailangan po ito ng Lunes, kaya kailangan tapusin. Ay, nako. Ayun po. Malapit nang umuwi. Uh, alauna, uuwi na kami. Ayun, sa loob po ng uh, kwento ko lang sa inyo, no? Sa loob ng workshop namin, meron pong uh, tatlong camera. Oh, <laughs> kailangan mo na. So, ganun pa man, uh, kahit pa paano, nakaka, nakakapag-video pa rin. Ayan. Uh, pinapa- Hello, kumusta po kayo? Ito po, at uh, natapos din ng isang araw uli at uh, salamat kay Lord at wala namang uh, problema at uh, maayos yung uh, trabaho. So yun, hinihintay ko lang yung kasama ko para makisabay na ako sa kanya. Alright, I want to introduce my uh, co-worker and very, he is very kind, Mister Vincent from South Africa.
Easy place to relax. July the twenty-sixth, that it is National Day of the Cowboy today, which, let's face it, is a, a little bizarre because, well, we don't exactly have many
Yeah.
Nice to meet you, gentlemen and
cowboys in Ireland now, do we?
Yeah.
ladies.
Not the type that ride horseback anyway.
Almost have an awesome,
But
He is always
fantastic day.
just one of those, and I thought to myself, you know what?
uh, helping me.
I am going to raise a glass. A moment, Niall Horan, Ed Sheeran, and more before two o'clock.
Ayun, at uh, pauwi na po kami. Nag-overtime kami ngayon.
Sunshine Gold with Joe Harrington.
So, kita-kits po tayo. Maraming salamat sa walang sawa niyong pag-subaybay.
Hi there. I hope you can join me tomorrow morning just after nine as we
Lovely stuff, Mister John. Okay, oh, you're making a video.
Hi, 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 hi. Now comes my.